Alright, Scaromers, for today's video, mao din ang unang first time ug unang entrance nako nga mosakay eroplano, mga karomers. Mao to, nisulod na dayon mi diring dapita, mga karomers, ug unsa jud ning pagsakay eroplano. Dako jud ay kay tagngisi diring dapita, mga karomers. Hala, nginani di ang makit-an pag makasakay tag eroplano, mga karomers, mura pud tag naka-drone. Alright. <laughs> Og before mahitabo ang tanan, mga karomers, ni sakay sa day mi karon og pick up kay gikuha raman mi sa eskwelahan, mga karomers, kay ang among sakyan si Father Dan man, mga karomers, aw ang iyang sakyanan day, mga karomers. So mao to ang nagkuha namo, mga karomers, sa eskwelahan, mao si Sir Bayawa. Subutan po kay salamat kay nimo, sir, sa imong pagkuha sa eskwelahan. Pero pag abot namo diri sa Shari, mga karomers, mao to, mga karomers, si Father Dan ra gyapon ang among driver, mga karomers. Og kay butan man kay si Father Dan, mga karomers, gihapit pa jud mi niya diri sa McDonald, mga karomers. So mao po dahil ni ang unang first time nako nga makasulod diri sa McDonald. Pagkahuman namo dito pamahaw, mga karomers, alargo na dayon mig teleport diri sa airport. Alright. <laughs> Og mao to, mga karomers, na mi karon diri sa airport, mga karomers, og nagkita sad mi ni Ma'am si, mga karomers, og kauban na nako si Sir Reggie karon, mga karomers, kay alas 9 pa man amo ang flight. Anyway, mga karomers, magpasalamat sa dayta ni Father Dan, mga karomers, sa iyang paglibre nato sa McDonald og paglibre sa atong pagsakay paingon diri sa Dipolog. Salamat kay Father Dan. Og karon day, mga karomers, mosulod naman mi sa departure area, mga karomers. So nakit-an po dayon nako si Ma'am Magalyani. Shout out kay nimo, ma'am. Og naguna na dayon si Sir Glenn Atay diha, mga karomers, og paanod ana iya ang bag diha, mga karomers. Ingon ani diay ning, mga karomers, ning mosulod ta og mosakay tag eroplano, no, kay daghan pa day kaayo buhaton, mga karomers. Mo check in pa pud ta diring dapita, mga karomers, aron makasulod na jud ta dito sa departure area, mga karomers. So kay unang first time man nato ni, mga karomers, so vlog vlog pud ta diri, pakaulaw ta gamay diri sa airport. Oh, shout out kay nilang Sir Roble og ni Sir Rites, no. Grabe mo smile si Sir Rites oy, murag unang first time po dagway ni nila, pero wa ko kabalo bitaw ani nila kay basta ako diri unang first time gyud nako ni nga mo sakay aning airplane, eroplano ba. Og karon, mga karomers, medyo daghan-daghan na jud may kay diri man mi nag-abot sa departure area, mga karomers. Di na nako ni sila tagsa-tagsaon og shout out na lang kay ninyong tanan diha, mga karomers, no. So sa makit-an nyo ni nga vlog, o mao ni atong vlog pagbiyahe na tog unang first time dito paingog Manila, Tagaytay day man ni paingon, mga karomers, kay nami retreat didto. <laughs> Og ako diri, mga karomers, grabe gyud ako kalipay, no, kay excited po ko musaka ng eroplano kung unsa jud feeling anang makasakay ana, mga karomers. So karon day, mga karomers, no, niingon day si Sir diri, mga karomers, nga basta mga artista, mga karomers, ulahi jud na mosaka sa eroplano kay group 5 man pod me, mao nang naulahi me. Pero bitaw, mga karomers, no, anyway, nagkuyog day mi karon ni Elias, mga karomers, ag katong sikat nga mukantahay bag saba ka daddy aw saba ka diri day, mga karomers. Mao day ni si Elias, nagsampong-sampong pa jud ni siyang baba, mga karomers oy, kay hadlok siya mailhan sa tanan, basig magpa-picture na niya ang tanang ni sakay sa eroplano sa iya adaw. Alright. <laughs> Og karon, mga karomers, nakasulod na jud ko diri sa airport na gyud ni. Mao na dagway ni ang ground sa airplane. Ah, naa ba day na ground ang airplane? Ah, basta kay ground na siya diana, mga karomers. Naa na day mi diri karon sa sulod. O lami kay akong smile dire kay unang first time ko nato ni, di ba? Og nagkuyog day mi karon ni Sir Dalugdog, mga karomers, mo na kaway-kaway di sir kay artistahin po kag dagway mo nang ulahi ra jud ka mosaka dito sa airplane ba. Alright. Ah. <laughs> Og si Elias pod, mga karomers, ug si Sir Ridzi, si Sir Lister nagkuyog pod, mga karomers, ni gukod na lang sila namo og niapas na lang sila namo o dara, okay, para maapil pod daw sila sa vlog. Tarungon daw nato para makuha pod ang ilang dagway ba, ag ilang kagwapuhan maapil pod kay unang first time man pod ni Sir Reggie, pero sa Sir Lister basi nakabiyahe na ni siya sa miagi. Mao to, mga karomers, karon day, mga karomers, no, misaka na jud mi diri, mga karomers. Excited na jud ko nga mosulod diri aning airplane ug unsa jud ni kadako diri sa sulod ug unsa jud atong makita diri sa sulod, mga karomers, ug unsa jud kanindot. Og karon, mga karomers, kay mosulod na jud ko sa entrance sa eroplano, mga karomers. So mao na dayon ni, mga karomers, excited na jud ko nga makasulod, mga karomers. Og lami pa jud kay akong experience ani, mga karomers, kay unang flight na ako, mga karomers, naa jud ko dayon sa window, mga karomers. Og tapad dayon mi ni Sir Lister og daghan pod mi ani nga nanakay karong gabi una, o gabi una, karong adlaw day, mga karomers. Nasipyat na pug ka, binugo ra jud ka, mga karomers. Oy, okay rag bugo ta, mga karomers, at least naka-experience na jud tag sakay aning eroplano, mga karomers, og unsa jud kanindot ang view dai diri sa taas, no. So mao day ni, mga karomers, ang feelings pag naa ka diri sa window, so makita day nimo ang tanan. Dili po day siya tanan, mga karomers, pero makakita jud kag mga nindot nga panan-awon, mga karomers, sama sa clouds, sama sa area, sa mga isla, mga karomers, nga nindot kay tan-awon. O makita nyo diha, mga karomers, no, makita jud ninyo diha ang pinakanindot nga makita sa ubos, mga karomers. Mura pud ka og naka-drone diring dapita, mga karomers, no. Bisan wala ko kabalo anang mga area, mga karomers, og nakabalo mo, comment lang sa comment section para maka-aware po, ma-aware po ko og makita po nako nga mao na day nang mga area ako nalabyan, mga karomers. Og mo share po day ko ninyo, mga karomers, sa akong experience aning pagsakay eroplano, mga karomers. Sabi nako kana makita nato sa salida, mga karomers, nga mag-uyog-uyog ng eroplano. Abi nako ginaana pod ang mahitabo, mga karomers, og kita na gyud mosakay sa eroplano, mga karomers. Grabe ra day na kayo ang ila ang gihatag ana nga energy o gihatag nga action, mga karomers, para lang maengganyo ang mga tao, mga karomers. Kaya ako pod medyo ko nahadlok, mga karomers, kay basin unyag mag-uyog-uyog ug mahulunod na ng malunod na ba ng eroplano, malunod ba na oroy, matugpa ba sa ubos ba, matugpa. Mao na siya tinuod, mga karomers, no. So dili day siya nang inaana, mga karomers, labi na to mga unang first time, unang first time katong wala pa jud kasakay eroplano, dili day siya inaana, mga karomers. Mura ra kagaling ko sa opisina, mga karomers. Grabe kanindot ug nindot pod ang panahon. Wa po ko ka experience, mga karomers, ug maot ang panahon ug maot ba jud pod ang dagan sa eroplano. Ito, karomers, no, magpasalamat day ko sa Ginoo, mga karomers, kay sa una na akong experience pagsakay na kog eroplano, mga karomers, kitagaan po ko niya og nindot nga panahon ug nindot nga pagbiyahe, mga karomers. Alang ni sa among retreat, mga karomers, ug magpasalamaton ming tanan diri, mga karomers, nga gitagaan mig nindot nga panahon Ala makaabot mi sa among adtuan nga retreat didto sa Tagaytay, mga karomers. Ug mao to, mga karomers, inyo nakita diha, mga karomers, duol-duol na jud mi ani sa among landinganan, mga karomers, no. So mao na ni diri dapita, mga karomers. So guro Manila na dagway ni, mga karomers, no. Makita na to diha sa ubos, oh, nga nindot jud po kay tanawon ra gihapon, mga karomers, ug daghan ang mga building ug daghan na tag makita diha ang mga karomers nga dagat, unsa ba na diha, mga karomers, basta kay di na kay ta ma-explain diha, mga karomers, oy. Ug ang tapad din ako diri, mga karomers, no, si Sir Lister, kay si Sir Ridge lahi man siya lingkuranan, mga karomers. So mao to, mga karomers, no, ang akong experience, mga karomers, sa pagsakay eroplano. So diri karon, mga karomers, so nitugpa na jud mi ani, mga karomers, no. Lami po kay sa feeling sinig tugpa ba, ang mukurog po imong itlog oy. <laughs> Og mao to, mga karomers, nakalanding na jud mi. Salamat kay sa Ginoo sa paghatag niya maayong pagbiyahe, mga karomers. Og naghulat na lang mi nga muhunong ning eroplano, mga karomers, ug matuman na jud ning among pagtaak. First time sa Manila magtagalog me. Alright ha. <laughs>